Oh. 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 Yan. Itong kubo na ito mga idol, dyan daw sa itaas dyan, oh. May puti daw na ano dyan, may puti na parang blusa mga idol, no, na dumadaan dyan. Yan, dyan sa ibabaw na yan. Kaya nakapagtataka din itong bahay na ito, itong kubo na ito guys, na iniwan din ng may-ari, no. So ito yung papasukin ko ngayon mga idol. Ito yung request ng mga taga rito mga idol. Napaka-creeping bahay guys. Tao po. Yan, hindi tayo makaakyat mga idol kasi walang hagdanan. Wow. Parang uulan dito mga idol. Try nating akyatin guys.
Yan. Wow. Umuulan mga idol. Wow, may nagpaparamdam guys. Oh. Napaka-creeping bahay guys.
Ayan mga idol. So nakikita natin guys, wala, puro nasira yung dito, no? So hindi ko alam kung anong misteryo na nakapaloob dito sa loob ng ano na to, yung kubo na to guys. Bakit may babae daw dito guys, no? Sa loob dito. Tuwing hating gabi mga idol, may isang babae daw dito na pumupunta, nakaputi daw idol. Grabe. So nararamdaman ko guys yung init ng katawan. Dahil alam kong may mga kaluluwa dito mga idol. Hindi ko alam kung isa o dalawa. So try natin matulog ngayon dito guys. Dito lang siguro tayo matutulog mga idol. Yan. Try natin magmasid guys kahit ilang minuto dito. Hindi lang muna ako matutulog mga idol, no? So magmamasid na lang tayo. Yan, makikinig lang tayo dito sa ano, baka may mga magpaparamdam dito guys. Yan. Abangan natin to. Oh. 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 Guys, parang lumilindol dito.
Parang yumayanig dito. Wow. Parang yumayanig dito guys sa loob ng bahay. Matakot dito mga idol. May mga nagpaparamdam dito mga idol, no? Yan. Diyan daw yung babae guys na tumatayo kapag kagabi. Diyan tumatayo tapos sumisilip daw doon sa ano guys. Yan, papakita natin yung daanan dito mga idol. Yan yung daanan guys. Yan. Dito daw tumatayo yung ano, yung elemento, yung babae daw na nakaputi guys. Dito tumatayo. Tingnan ko kung anong ano to guys. Kaya parang namamahay dito sa loob ng bahay. Grabe mga idol. Niyayanig kanina yung bahay. Wow. Nandito ka ba? Guys, grabe. Umuulan pa. Nandito ka ba sa loob ng bahay? Sa loob ng kubo na to, andito ka ba? Tinapon guys. Oh.
Yan mga idol, lalabas tayo dito guys. Grabe, napakalakas ng enerhiya dito. Napakalakas ng elemento na nasa loob dito guys, ng pamamahay na to. Ayan mga idol, lalabas tayo. Yung daanan guys, oh, walang hagdanan dito mga idol. Kaya dito na lang tayo dadaan. Nagpaparamdam pa rin yung elemento dito mga idol. Wow! Yan. Umuulan na naman. Nagpaparamdam yung mga ghost dito mga idol. Grabe guys. Totoo yung sinasabi nila. Ayan. Totoo yung sinasabi nila guys na may espiritu dito. No? Ayan. So hindi natin matukoy kung babae ba o lalaki yung espiritu dito mga idol kasi hindi natin nakikita. Ewan ko sa kamera natin guys kung nahagip ba. Ayan, oh. Nagpaparamdam pa rin dito guys. Ayan guys. So review natin yung camera natin, baka nakita natin kanina. Kaya maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Grabe yung enerhiya dito. Ito yung sinasabi ng mga residente daw na talagang may nagpapakita dito. Kaya sinabihan nila ako na wag ko na lang daw ituloy yung pag-vlog ko dito mga idol kasi nga napaka legit ng espiritu na nandito guys. Kaya napatunayan ko guys na legit na legit yung espiritu na nandito. Pero hindi nakita sa camera natin kung babae ba ang espiritu na nandito. Sana magpakita sa camera guys, no? Ayan. Kaya ito yung ano dito guys. Iniwan talaga ng may-ari din itong bahay nito. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po. Ayan. Thank you, thank you. Oh.